Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, consider to subscribe my channel. Pahit na rin po ng notification bell at palike and share na din po. Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng copyright claim sa ating video. So guys, may in-upload po akong video nung isang araw. At kagabi ko lang po nakita na meron po siyang copyright claim. Ngayon po, puntahan po natin yung video ko na may copyright claim. Dito po sa ating Y T Studio. Ngayon po, punta po tayo dito sa content. And guys, ito po yung ginisang sayote. Yung ayan guys, tingnan nyo po. Meron po siyang, dito po sa restrictions, meron po siyang copyright claim. So, punta lang po tayo dyan. I-click po natin yung, so ayan po nakalagay po, copyright protected content found, the owner allows the content to be used on YouTube. So, i-click natin guys yung review issue. And dito po, nakalagay po, the content I D claim on your video doesn't affect your channel. This is not a copyright strike. So, yung, yung daw pong I D claim, hindi naman daw po nakaka-apekto sa aking channel at hindi daw po ito copyright strike. Ngayon po, tingnan po natin dito sa, click po natin tong star dash. Click natin yan guys. Then, dito po nakalagay, copyright information, video, ginisang sayote. So, ayan guys, nakalagay dyan. Dito po sa baba, may nakalagay po na mute segment, trim out segment, dispute. So, i-click natin guys tong mute segment. Click lang natin yan guys. Then, i-click po natin yung continue. And, ready to mute the claim segment. Click natin guys, yung mute. So, dito po nakalagay po, video editing in progress. So, hintayin na lang natin guys na matanggal yung kanyang copyright claim. Guys, puntahan ulit natin yung video na ginawa ko kanina. Yung tungkol sa copyright claim guys. Tingnan, tingnan na natin kung natanggal na ba yung kanyang copyright.
Punta tayo dito sa Y T Studio. I-click ulit natin tong ginisang sayote. Ayan na guys. As you can see, wala na po yung copyright. Dito po sa baba sa restrictions, wala na po siya, none. Ganun lang guys, kadali magtanggal ng copyright claim sa ating video sa YouTube. I-mute nyo lang guys yung segment na may copyright claim. Minsan nga pala guys, hindi natin alam kung bakit tayo nagkakaroon ng copyright claim. Kasi sarili naman nating video yun eh. Or sarili kong video. Ako yung gumawa ng video na yun guys. Pero nakita ko meron siyang copyright claim. Kaya ganun lang yung gawin natin guys. I-mute lang natin yung segment na may copyright claim. Yun lang po. Thank you.